Mga barya na merong mataas na halaga at magugulat kayo sa isang barya na nagkakahalaga ng 10,000 pesos ang isang piraso. Kaya kung interesado ka po dito, unawain niyo pong maigi ang video. Magandang araw, mga ka-old coin buyer. Heto na naman po tayo. Ipapakita ko po sa inyo ang mga barya na patuloy ko pong binibili sa mataas na halaga. At meron nga po ditong isa na pwedeng bilhin sa halagang 10,000 pesos, mga ka-old coin buyer. Unahin po natin itong 5 peso BSP series. Ito pong kulay dilaw. Bumibili po tayo nito. Basta po ito po ay year 2006. Binibili ko po ito sa halagang 2,000 pesos. Basta po year 2006, mga ka-old coin buyer. At ang sumunod naman po natin binibili ay ito pong 10 peso BSP series. Ito po. Ang binibili ko po dito ay year 2007 at 2009. Kung meron po kayong ganitong klaseng 10 peso BSP series na year 2007 at 2009, 3,000 po ang bawat isa sa ganitong klaseng 10 peso BSP series. At ang sumunod naman po natin binibili sa mataas na halaga ay ito pong Leyte Gulf Landing. Ito po. Meron po tayong Leyte Gulf Landing na hard to find. Ito po yung 5 peso commemorative coin na Leyte Gulf Landing. Ang hard to find po na binibili dito ay nagkakahalaga po ng 3,000 pesos. Ito nga po ay ang Leyte Gulf Landing na 50th anniversary. Ito pong hawak ko ay hindi po ito 50th, 70th anniversary po ito, mga ka-old coin buyer. Ang binibili ko po sa halagang 3,000 pesos ay yung 50th anniversary. At dumako na po tayo sa isa sa pinakamahal na binibili dito at pwedeng umabot sa halagang 10,000 pesos ay ito pong 20 peso coin na hard to find. Baka po makakita kayo at pwede nga pong bilihin sa halagang 10,000 pesos. Basta po tugma sa aking hinahanap. Ang hinahanap ko po dito ay yung year 2019 upper mint mark. Inuulit ko po, upper mint mark po na 2019 ang binibili ko po sa halagang 10,000 pesos. Kapag po yan ay 2020 o 2019 lower mint mark, yan po ay hindi ko binibili. Ang binibili ko lang po ay yung year 2019 upper mint mark. At nagkakahalaga nga po ito sa halagang 10,000 pesos. Kaya po kung makakita po kayo ng mga 2019 upper mint mark, napakaswerte nyo kasi 10,000 pesos po ang bawat isa niyan. Sana po ay mabentahan nyo ako ng ganong klaseng barya. Marami pong salamat.